Ang aking maipapayo sa hindi magkaanak, eh, huwag mawawalan ng pag-asa. Sapagkat meron akong kilala, manggagawa rin, hindi magkaanak, nag-adapt na ng, sapagkat 10 taon na nga hindi nanganganak eh. Ang ginawa, nag-adapt na. Aba, saka siya naman nag-anak. Kaya marami kami na ano na mga 8 years na hindi nagkakaanak. Pero sa panalangin, eh nagkakaanak. Kasi ang sabi nga sa Bible eh, ang Diyos ang nagbubukas ng bahay bata ng isang babae. At kung talagang hindi magkaanak, meron talagang hindi magkaanak, eh, ang Panginoon naman ang ating, sapat ang Panginoon sa ating buhay. Kung hindi man tayo magkaanak, eh fulfilled din ang ating buhay. Kahit nga kung hindi magkaasawa, hindi nagkukulang ating buhay kung tayo nasa Panginoon. Kung dumating yung ganoong pangyayari, ay hindi kakulangan na kailangan lang siguro ma-accept natin yung kalagayan na habang patuloy naman tayong umaasa. Ngunit kung halimbawa talagang hindi na, may paraan ng Panginoon para masatisfy yung ating need.
Kung sakali na meron sa inyo na mag-asawang hindi nag-aanak, kahit na sinasabi sa medisina, siyempre nagpapatingin kayo, kahit sinasabi sa medisina yung defect ay sapat para hindi magkaanak. Gusto kong sabihin sa inyo na ano, na ang Diyos ay mayroong kapasidad na gumawa ng himala. Dumalangin kayo. Dumalangin. Eh nga si Abraham nga eh, baog yung kanyang asawa, tapos eh wala nang monthly period, eh nag-anak pa rin. Ako sa aking ministeryo, hindi ko na, marami yung mga hindi mag-anak, yun ang anak eh. Yung unang punta namin dyan sa Canada, meron dyan na mag-asawang lumapit sa akin, nag-request ng prayer kasi hindi magkaanak.
Eh, nagkaanak eh. Yung pangalawang punta namin sa Canada, ako nagbinyag doon sa bata eh. Mayroong himala na galing sa Panginoon. Habang meron pang oportunidad, eh ano, umasa pa rin kayo at dumalangin. Ngayon, ipaghalimbawa, talagang hindi na nga pwedeng mag-anak. Kamukha nung iba, tinanggalan na ng gamit para mag-anak. Eh ano, yung kasing nagmamahal ang mag-asawa, sapat sa kanilang sarili yun eh. Fulfilled ang marriage yun eh. Mainam nga sana kung magkaanak. Pero kahit di nagkakaanak at malalim ang pagmamahalan, fulfilled ang isa't isa. Lalo kung ang lalaki mag-express doon sa babae na ano, huwag kang mag-alala kung hindi ka magkaanak, mananatili ang aking pagmamahal sa iyo. Malaking tulong yun sa babae. Kasi ang babae kapag hindi nag-aanak eh, nag-aano sila na sila ay hindi marapat na maging asawa. Pero kung bibigyan ng lalaki ng assurance, eh ano, ang fulfillment ng isa't isa ay nangyayari.
Pwede rin ako magkakasundo, mag-adapt ayon sa kanilang pagkakasundo. Maraming family naman ang nagiging yung kanilang mga mother instinct, father instinct ay nasa-satisfy pag nag-adapt sila ng magiging anak.